thirty point seven kilometers ang haba ng Phase one ng Central Luzon Link Expressway na magdudugtong sa Tarlac at Cabanatuan City sa Nueva Ecija. At ito ay inaasahang magbubukas naman ngayong taon. Nakailang update na ako dito simula pa noong umpisahang gawin ito ng panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Sa taong twenty twenty-five, ito ang pangatlong balik ko dito. Sa kasalukuyan ay bukas naman ito sa publiko pero hindi pa pwedeng dumaan sa dulo ng bahagi ng Cabanatuan na kukonekta rin sana sa Maharlika Highway. Isa ka rin ba sa nag-aantay sa kompletong pagbubukas ng Phase one ng C L L E X? Ang video natin ngayon ay papasadahan ko ang kahabaan ng Phase one ng Central Luzon Link Expressway at alamin ang estado sa paggawa sa natitira pang maiksing bahagi sa dulo. Bukod sa update sa C L L E X ay silipin din natin ang bagong sumisikat na pasyalan sa Rizal, Nueva Ecija na ilang kilometro lang naman mula sa Cabanatuan City. Ito ang tinatawag na Little Malico sa Rizal, Nueva Ecija. Pwede kaya itong ikumpara sa sikat na Malico? Samahan niyo ako muli sa isa na namang update at adventure sa probinsya ng Nueva Ecija.
De, pero maganda siya. <clears throat> Hindi siya kataasan. Uh, rolling hills lang din to.
Good afternoon guys! Dito tayo sa T P L E X or S C T E X. Party dito sa Tarlac City. So ngayon ay babalikan ulit natin itong Central Luzon Link Expressway. So, nakailang update na ako dyan ngayong taon. Pangatlo na to. Kasi nung last na pumunta ako dyan, sabi sa akin next month daw ay baka tapos na yung huling, uh, one hundred meters, around one hundred meters sa may bandang Cabanatuan. Sa kukonekta na mismo yon sa bypass road ng Cabanatuan City, yung Felipe Vergara Bypass Road. So sana nga tapusan nila. five hundred meters, papakanan tayo dyan sa may tulay. Yan. So kakanan tayo dyan bale. So sa mga hindi pa nakakadaan dito sa Central Luzon Link Expressway, pag galing kayo ng T P L E X, galing kayo ng Norte, di ba? Galing kayo ng La Union, halimbawa, diyan kayo magagaling, paikot dito, papakanan kayo dyan, paikot dito sa taas. Ito na yung, uh, Central Luzon Link Expressway. Let's go. Ang panghi dito ah. <laughs> Mapanghi. Ini tinatambayan kasi ito ng mga ano eh. Anyway, <laughs> kanan tayo dito. Exit one oh one. Ang tataas na ng mga talahib dito sa gilid oh. So dahil nga hindi pa officially open to, eh wala talagang nagbabantay, wala talagang naglilinis. Although may mga ano naman patrol, ah, nagtitingin ng mga may disgrasya, mga <laughs> ganyan.
Pero syempre hindi nila trabaho maglinis dito, ano? Diba? So ngayong tag-ulan, talaga mabilis tumubo yan. Summer na ulit, malilinisan yan. Lakas ng hangin. By the way, tanghaling tapat to, kaya malakas ang hangin. Baka nga umulan din mamaya. Wow, pangalawang araw na to na walang ulan eh. All goods. Pwede na tayong maggala-gala ulit. Wala nang hassle. At dahil nga walang lay-by, etong Central Luzon Link Expressway, ay mga truck dito, tsaka mga, mga ibang mga sasakyan, ah, dito na tumatambay sa gilid din. At saka dito mga brother, kapag nag-harvest itong mga ah, sakahan dyan, mga palay, napakadaming masasagasaang mga ibon dito, mga hayop. Actually, last na dumaan ako dito, maalala ko nun, ay merong anlaking sawa. Nasagasaan siguro yon or galing dito sa bukid na nakalagay lang sa gilid ng kalsada. Pag tumaas na yung mga damo dito sa gilid, lalo, marami ng mga tikling, pugo <laughs> at kung ano-ano pang mga hayop dito nakahandusay lang dito sa kalsada na sasagasaan. Basura, nako, Jollibee. <laughs> Kasi itong mga to, dahil nga may lilim, diyan sila nagtumatambay. Mga, at sa gilid-gilid sila tumatambay. Nag-iiwan din ng basura sa kasamaang palad. Gedli-gedli lang tayo. Phase one nga pala to, itong uh, pinifeature natin na to. Ang unang bahagi ng kabuuan ng expressway na to, dahil ang second phase ay mula Cabanatuan City naman papunta ng uh, San Jose City ng Nueva Ecija. Yan yung phase two niya. Pero banda ron, kung hindi ako nagkakamali, wala pa yatang naumpisahan. Sa bandang San Jose, hindi ko lang sigurado ano nang estado doon, pero banda rito sa Cabanatuan, wala po. Walang uh, ginawa, wala pang ginagawa dyan. Yung gagawin dapat na overpass, eh parang bahagi lang naman yung ginawa nila.
Itong entry naman dito galing Zaragoza or La Paz ata to. Open na. Open naman yan. Ito, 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 ito. So pwede rin silang pumasok dyan. Kolong-kolong, tricycle meron dito. Scooter, mga lower displacement. Pwedeng pwede pa dito. Huwag naman traktor at kuliglig. <laughs> So by the way, gamit natin camera dito sa likod. Ayan. Ay uh, D J I Osmo three sixty. Para makita nyo naman yung ibang anggulo ng aking dinadaanan. Baka mas maluwang yan eh. Ito magkabilaan na to, para siyang swamp. May mga tubig pa rin, ang tagal na, may tubig pa rin. Medyo malalim tong part na to. At nadagdag na rin siguro dahil sa pagtambak dito sa expressway nung ginawa. Eh, lumalim dyan, banda, ayan oh. Actually merong ilog dyan sa baba niyan. Pero yung ilog parang hindi rin umaagos. Stagnant na. Tapos yung uh, spill ng ilog, dyan napupunta sa sakahan. Ito part na to ng ilog eh. Pero at the same time, sinasaka rin nila yung ibang part. Parte ng tulay na to may mga uh, ano na, hukay na, mga, mga lubak. May nakita akong dalawa. Ito, ito, mga butas yan. Ayan, yan. Ito, malalim ng konti. Bandang gitna. Ingat, ingat, mga nakamotor. Kala ko may electric eh. May e-bike. <laughs> Oo nga pala guys, pupunta rin tayo ng Rizal. Ngayon, total maaga pa naman. Pupunta tayo ng Rizal Nueva Ecija dahil meron tayong sisilipin na isang pasyalan dyan. Ang pangalan nun ay Little Malico. So titignan natin kung uh, kaya ba niyang talunin ang totoong Malico. <laughs> Pero Malico is Malico, ika nga, walang tatalo dyan. May tatak ang Malico na hindi kayang uh, makuha ng ibang kalsada. Malapit lang naman yung Rizal dito. Siguro mga abot lang yan ng uh, thirty minutes. Nung last na pinasadaan ko to noon, maintained na one hundred kilometers per hour. Around eighteen minutes na tinakbo ko all the way from S C T E X hanggang sa pinakadulo. So in-expect ko na same pa rin naman dahil wala namang nagbago halos. Although nung time na yon ay merong rough road na maiksi dyan sa may bandang gitna, Aliaga. Oo, dagdag din bagal yon, di ba? Pero I think uh, mga isang minuto lang siguro yung difference. So dapat mas mabilis tayo ngayon kung sakali na i-maintain ko yung one hundred kilometers per hour. Kasi naka eighty pa lang tayo. Pero hindi kayo aabot dito ng ano, ng thirty minutos all the way from S C T E X. Mabilis lang to mga brother.
Sandaan na tayo, sandaan na. Gawin natin mga bilisan pa natin ng konti. Aliaga exit. Ito dati yung part ng rough road mga brother. Maiksing rough road. Mga around two hundred meters din ata to. Rough road, pero okay na siya. Suwabe na. Tapos dito naman sa may bandang unahan, nandito dati yung tambak. Tinambak ng mga magsasaka bilang protesta. Parte dito, I think. Tama ya, dito yata. Tinambakan nila yan dahil uh, hindi pa sila nababayaran ng tama. So tinanggal na. Ina-assume ko baka nabayaran na rin sila. Mayroong uwang dito. Tinanggalan naman ng uh, isa sa mga barriers. So, yep. Pwede tayong dumaan dito pero most likely hindi rin tayo makakatagos sa kabilang side niyan. Namin dun sa may dulo. Pati sa kabila rin pala oh. Meron din sa kabila. May uwang din. May siwang uwang. So gawin ko, pupunta na lang tayo doon tapos magpapalipad ako ng drone tapos babalik din tayo dito mamaya para makapunta doon sa service road. Dahil I mean obviously hindi tayo makakadaan dyan. Hindi tayo papalusutin dyan. Meron pang bumabalik din oh. <laughs> Siguro sinubukan niya. <laughs> Pwede kayo mag-exit dito. Boss, pwede na mag-exit? Ayan guys, uh, twenty-two minutes mula dun sa S C T E X hanggang dito sa dulo. Around twenty-two minutes. So kung iba ibabawas natin yung pagtigil ko kanina sa gitna, mga around eighteen, mga ganyan. Kasi ganun siya kabilis pag natapos tong ano na to, expressway na to. Ang bilis.
Dito na tayo sa Llanera, Nueva Ecija. Trust in the Lord, sabi. Yan. Magkano rambutan natin?
eighty po. R R. Yung masarap na rambutan yan.
eighty? R R. Itong R R na to mga brother, matamis to eh. Tapos, kahit yung green, yung green na ano niya, matamis yun. Tsaka tuk tuklapin to. Wala namang halo to na eh, no?
Wala po, di po ako naghahalo. Di po ako nagdadaya.
Kasi yung mga iba doon lang hinahaluan kasi yan para mandaya. Saan pa galing yan, Nay?
Laguna.
Laguna. Oo nga, sa Laguna maraming ganda eh, no?
Boss, halaga isang daan.
I think yung pupunta natin ay hindi yun makahoy. Salamat po. Tingnan natin kung mayroon tayong mapapahingaan doon na mga puno-puno. Pero nakita ko sa picture, wala siyang mga puno. So parang rolling hills siya. Walang mga puno.
Alright guys, dito na tayo sa Rizal, Nueva Ecija. Ito yung simulang akyatan mga brother pag gusto nyo pumunta sa Pantabangan Dam. Magsisimula kayo dito sa may bayan ng Rizal. Dito banda yon mga brother, yung pupuntahan natin. Dito yata tayo kakaliwa. Ito yung tinuturo ng mapa. Tay, dito yung pupunta ng ano, yung Malico. Little Malico. Diretso lang, salamat. Opo. Mga rolling hills nga to mga to. Buti naman tuyo yung kalsada ngayon. Tuyo mga <laughs> brother. Hindi umulan ng dalawang araw ba. Magandang timing to. Diretso lang po yan. Eh, wala namang sobrang hirap. Okay lang naman. Ah, paikot lang din. Ay, hindi. Okay lang. Kahit tersera to, kaya-kaya. Tersera, Dominar. Ayun naman pala. Eto na. Bagong-bagong ginagawang kalsada. Ang ganda rin. Maganda rin. Rolling hills. Yun nga sinasabi ko kanina. Nasa, yung nasa kabilang side pa lang tayo, nakikita ko na to eh. <laughs> Woohoo! Uy, may mga kubo-kubo rin pala dito. Pwede tayo mag-overnight pala dito kung sakali. Ayan oh. Di ba? Ganda, ganda. So paikot lang to mga brother. Maiksi lang pala siya. Kasi yung pinasukan natin, di ba, parang crossing, parang junction siya ng tatlong kalsada. Yung isang kalsada doon, yung padiretso, papunta rin dito sa kalsadang to. Yung pala yung style niya.
Hanap lang tayo ng mauupuan natin, may puno sana. Ayun, sa taas meron. May tao sa taas. <laughs> Walang kahangin-hangin. Set up lang natin tong three sixty camera. So gamit pa rin natin dito syempre ang napakatinding D J I Osmo three sixty mga brother. So simula ngayon, pag meron kayo nakikitang video na sa likod ay dahil sa D J I Osmo three sixty. O nga pala, pwedeng ano to, regular camera lang, yung single lens. Pwede ring three sixty. Meron din tambayan doon, no? Kaso mas mababa. <laughs> Mas mababa siya. Doon tayo sa taas para mas maganda. Mas marami tayong matatanaw. I think pwede tayong mag-camping dito eh. Siguro wala pa namang ganong restrictions dito sa lugar na to. Halimbawa sa may puno na yon, pwede tayo doon tumambay, maglagay ng tent o kung ano man. Ah, doon meron. Kaso, ito, iwan natin yung motor. Kung enduro gamit ko dito, kung si Rusa gamit ko dito, puntahan na natin yon. Pwede naman eh. Kaso si Doming gamit natin dito mabigat. Hindi na natin sugalan yan. Let's go. Punta tayo sa taas. Ganda rin. Ganda mga brother. Kahit ma maiksi lang to pero nice. Kaya may bagong dating andun. <laughs> Sa may kubo-kubong tinuturo ko kanina. Tanong mo dito, part pa rin yata to ng ano, ng uh, Rizal, Nueva Ecija. Papunta ron naman, papunta ng Bongabon, Nueva Ecija naman.
Ito mga brother, ang view dito. Ganda rin. Ayan. Medyo mga basura nga lang dito, ang dami mga basura. So kung magdadala naman kayong makakain nyo, yung pinagkainan nyo, dali nyo na rin, di ba? Dali nyo na para hindi dagdag kalat dito. Ito nyo, kalat-kalat na dyan, oh. Ano ba yan? Hindi, pero maganda siya. <clears throat> Hindi siya kataasan. Uh, rolling hills lang din to. <clears throat> Tapos uh, hindi naman siya ganong kahabaan din. Maiksi lang siya. Paikot lang siya bale. <laughs> Paikot. Pero masarap tambayan to, ah, sa totoo lang. Uh, may bagong dating, oh, mga estudyante yata to mga to. Galing doon sa kabilang kalsada. Kasi nga di ba paikot. Dito naman tayo galing. Paakyat doon kanina sa may off-road. Tapos exit naman tayo kung saan nanggaling tong tricycle na to. <laughs> Yan, parating sila. Ganda rin ang kabundukan dito. Ito na yung part ng ano, ng Bongabon, Labi River. Yung matangkad na bundok na yan, mataas. Tapos sa likod niyan, parte na yan ng ano, ng Maria Aurora. Kahit naman wala na akong drone shot dito, okay na. Kitang-kita na rin naman. Pero subukan nyo puntahan din to. Ito yung bagong sumisikat sa Facebook, yung Little Malico ng uh, Rizal, Nueva Ecija. Uh, Little Malico. Siguro next time, kung magagawi tayo banda rito, subukan natin to, mag-drop by, mag-overnight. Ito yung mga ganito, pwede pwede na to, ayan oh. Diba? Kaya sa ilalim yan, pwede pwede na yan. Kain muna tayo ng rambutan. So ang gagawin ko dito para hindi tayo magkalat, ay yung pinagbalatan ko, ilalagay ko rin dito, tapos iuuwi ko rin yan mga brother. Maghanap tayo ng tamang basurahan para hindi kalat-kalat na ganito. Kahit green to, matamis to. Kaya gustong gusto ko tong variety ng rambutan na to. Eh. Tawag dito ay tuklapin. Yung pwede mong kainin kahit yung basta natutuklap siya, hindi yung sa pinaka protection ng buto. Natutuklap yun, pwede mo rin kainin. Di katulad nung hindi ganon, sumasama pa yung ibang laman doon sa may buto. Sayang naman, <laughs> di ba? Ito hindi na. Modified na to. Genetically modified. Mm. May rambutan ako sa bahay. Grafted kasi hindi pa namumunga. Ah. Sarap magmerienda dito. Ang ganda ng view. Ah, may bagong dating. Dami ng bagong dating. Dami ng motor dito. Kanina ako lang nandyan. Tapos doon, mayroon pang tambayan din sila ron. So tambayan dito, yung mga punong kahoy na to, maliliit. Punta doon, may meron pa doon sa taas. Meron din dito actually, sa may likod natin.
Ito, tan-, taniman ng mga ganito, no? Namang tambay-tambay lang. Kaya, pauwi na tayo, bale. Panalo to. Siguro paghapon maraming tao dito. Kasi may aga, maaga pa to, alas dos pa lang to ng hapon eh. Siguro mga alas singko, mga ganun, mga sunset. Maraming, maraming tao dito. Ayan, baka kasi umulan, kaya tara, uwi na tayo. So anyway, ang pinaka-goal naman natin kanina ay yun sa may Central Luzon Link Expressway, which is naipakita ko naman na yung one hundred meters na yon na ginagawa sa pinakadulo ay uh, konti na lang yung lalagyan ng second na patong doon sa asfalto niya. Kasi dalawang patong pala yun. So yung unang, yung, yung kabilang side ay nakumpleto na, pero yung sa kabilang side hindi pa. So yun yung tinatapos sa ngayon. Uh, sabi sa akin nung nakausap ko doon, siguro mga contractor yun, yung nagtatrabaho doon kanina, ay baka by November pa daw or December ng taong twenty twenty-five ngayong taon, mag-open yun. So yung nakita natin, bukod dun sa ipapatong na asfalto o ipapatungan ng asfalto, ay may kulang pa sa gilid yung barriers at saka yung, yeah, uh, yung barriers sa gilid at saka sa may gitna rin. I think gagawa rin yata ng center island dun sa may exit ng Cabanatuan. Kasi may exit doon, entry tsaka exit, di ba?
So dadaan pa rin tayo doon sa dinaanan natin kanina sa may bayan ng, or sa gitna ng bayan ng Rizal. Sa Bongabon din naman may daan dyan papunta ng Cabanatuan, kaso nga lang mas matraffic dyan eh kumpara sa dinaanan natin kanina. Sa may Llanera, Rizal, Llanera, papunta doon sa, nakalimutan ko na naman yung isang pangalan ng bayan doon, nakatabi ng Cabanatuan. So same route lang tayo. Ooh. She was standing in the rain, trying hard to speak my name. Bagong kubo. So, summer nights. Hindi ko pati alam kung ano talaga yung pinaka-purpose ng kalsadang to sa totoo lang. Ini-imagine ko kanina pa eh. Ano kaya ang purpose ng kalsada na to? Bakit ginawa? Ah, mainly para sa ano ba? Tourist attraction ba? O ano? So, syempre iniisip ko yung mga nagmamay-ari ng lupa na nadaanan nito, di ba? Hindi naman basta-basta, o sige, da, palagyan nyo ng kalsada, bahala kayo dyan, di ba? Hindi naman ganon. Di ba? Okay lang sana kung lupa to ng gobyerno na, okay, sige, tara, lagyan natin to ng ano, kalsada, et cetera, mga ganon. Di ba? Madali lang yun, mas madaling usapan yun kumpara sa mga private. Paano kung private to mga to? So iniisip ko tuloy baka may gagawing ano dito, mga infrastructures, business, kung ano man.
Or kung purong pasyalan naman to, okay naman din. Gawing park, di ba? Nature park ng ano, ng Rizal. Pero banda dito sa Rizal, marami ring mga ganyan eh. Ah, nung tinitignan ko yung sa mapa kanina, may mga nakikita akong mga campsite din dito. Villa, Villa something, Villa Verde campsite ata yun. Parang gusto ko tuloy daanan yun. Actually, malapit lang yun dito eh. Kaso nga lang, baka kasi ulanin tayo. Na, uh, hassle pag umuulan eh.